Yo, what's up mga tol? Good morning at time check five thirty-eight A M ng madaling araw. At ngayon ay Friday guys. At may bagyo daw na si Opong. Pero tingnan natin kung makakabiyahe tayo. Kaya sundot lang ngayong umaga. Pagka mula na lang malakas, uwi na tayo. Ingat po tayo sa lahat ng nasa kalsada ha. Friday po ngayon, may bagyo po si Opong. Ayan o. Oh. Dami nang nag, uh, dami nang lumabas na balita sa internet. Si Opong. Ayun, nakataas ng tropical cyclone wind signal number four three two at one sa ilang lugar. Tayo sa Manila. Signal number one yata dito eh. May nakita ko rito signal number two. Signal number two daw ang ito guys oh. Signal number po, signal number two po tayo. Metro Manila, Cavite. Signal number two. Ingat po tayo guys ha. Sa akin wala pa namang ulan eh. Pero ito yung mga nakakatakot na senaryo guys. Yung yung mga ganitong ano panahon. Sobrang kalmado lang oh. Tapos syempre magiging kampante ka. Tapos biglang buhos ng ulan, tapos malakas na hangin. Ganito nangyari noon ng bagyong Santi ba yun? Kaya dapat huwag kang magpangkampante guys. Dapat lagi kang ready. Ingat po tayo guys. Ingat po tayo sa biyahe. Kanina pa ako naka-online guys eh. five five twenty-five yata yun. Wala pa rin booking oh. Wala pa rin napasok. Karamihan kasi talaga ngayon. Karamihan kasi talaga ngayon ano, walang pasok eh. Lahat, private, government, eskwela, wala. Hindi ko alam kung mama, mama, mamimili muna ako sa ano ngayon eh. <clears throat> Mamimili muna ako ng stock sa bahay. At mamimili ng mga konting karne. Wala pa rin oh. Sa mga nabiyahe dyan, ingat po tayo ha, mga kapwa ko driver, ingat po.